Bravo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyung pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Bravo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabravo, Nep Castillo.
Magandang tanghali, Pilipinas, live tayo muli dito sa Radyo Bravo at meron tayong ulat mula sa mga lalawigan. Ang ulat na ito ay magbibigay sa atin ng karagdagang impormasyon, lalo na itong katatapos lamang na pag-tour nitong Miss Earth Philippines. At nandun, nakasubaybay ang ating correspondent doon sa lalawigan ng Batangas. Tanggapin natin ang ulat mula kay Mar Olete mula sa lalawigan ng Batangas. Mar, go ahead.
Yes, magandang araw, kasamang Nep. Ito nga ang ginanap na tour ng mga kandidata ng Miss Earth 2024 ay buong pusong sinuportahan ng mag-inang Leandro Legarda Leviste at itong si Senator Loren Legarda. Ito ang naging pagbisita nga na ginawa ng mga kandidata ng Miss Earth 2024 dito nga sa bayan ng Calatagan at partikular dito rin sa bayan ng Taal, Batangas, na kung saan nga ay binisita itong mga makasaysayang mga istruktura at mga pasilidad na matatagpuan lamang sa lalawigan ng Batangas. Nitong nakaraang Nobyembre 4 ay 18 mga magagandang kandidata ng Miss Earth 2024 sa Solar Philippines. Itong solar farm ay matatagpuan sa Barangay Paraiso, Calatagan, Batangas, na kung saan isa ito sa pinakamalaking solar farm sa bansa na matatagpuan nga dito sa Calatagan, na ito ay pagmamay-ari ni aspiring congressman ng First District na itong batang-bata na si Leandro Legarda Leviste, na anak nga ni Senator Loren Legarda, kasamang Nep. At kasunod ay tinungo na ng 18 mga kandidata ang Paradores del Castillo sa bayan ng Taal, na kung saan isa ito sa nagbibigay ng masarap na pagkaing lokal, kasabay din ng mga awiting mga lokal na marinig nga dito sa Paradores del Castillo. At kasabay rin noon ay sabay-sabay na nananghali sila rito at nagtungo rin dito nga sa Bordado ni Apolonia. Isa rin sa kilalang magaling na magborda ng mga gawang lokal dito nga sa lalawigan ng Batangas. At nagtatampok ito ng mga makukulay na tradisyonal na mga borda na kung saan ay magagaling na ipinakikita ng ating mga mananahi na lokal dito nga sa Taal, Batangas. Bumisita rin sila dito sa museo nina Marcela Mariño at Felipe Agoncillo na nagpapakita ng mahalagang artifacts ng kwento ng kasaysayan ng Pilipinas. At huli ay nagtungo rin ang mga ito sa Minor Basilica and Parish of St. Martin of Tours na kung saan nga ikilala rin ito na isa sa pinakamalaking simbahan sa Asia. At tampok dito sa Miss Earth itong mga yaman at ganun din kultura ng Batangas, mga Batanggenyo na pinakilala ng mag-inang Leandro Legarda Leviste, na kung saan sila nga itong punong abala sa pagbibigay ng mga masarap na pagkain at pag-assist nga sa 18 kandidata na kung saan bumisita sa lalawigan ng Batangas. Gaganapin nga kasamang Nep dito sa Okada, Manila, dito sa darating na Nobyembre, dito nga sa Parañaque itong Coronation Night na kung saan ay gaganapin nga sa ating bansa itong Miss Earth 2024 kasamang Nep.
Ayun.
At iyan ang aking mga balita mula sa lalawigan ng Batangas. Ito po si Marolete nag-uulat para sa Radyo Brabo Nationwide.
Yan, maraming salamat, Marolete, sa iyong balita kaugnay dyan sa mga nagagandahang dilag ng Miss Earth Philippines 2024.
Brabo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyong pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Brabo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep Castillo.